Tay Ben, alam mo ba na yung kasambahay na kontak natin sa pinsan mo, sinusubukan niya yung best niya para mabigyan ka doon ng trabaho. Ano? At ngayon nga lang hindi niya pa maistorbo yung kanyang amo na pinsan mo kasi nga siya daw po ay busy pa. Ano? Dun sa ginagawang movie kasi hindi pa pala tapos yun hanggang sa ngayon. Ipaalam nung kasambahay kung ano yung sitwasyon ni Tatay Ben, na ganito na siya, ganito ng edad niya, ganito na yung paglakad niya, para yung trabaho na may bibigay, angkop lang sa kaya ni Tatay Ben. Mga kababayan, nandito tayo ngayon kay Tatay Ben at nakita namin siya dito sa kalsada, papasok na dun sa loob ng bahay niya. Kaya tara tay, samahan ka namin. Saan ka galing pala?
Nanood ako.
Ha?
Nanood.
Nanood ka na? Ano pinanood mo?
Yan, mga kuwan, barila.
Ano? Barilan.
<laughs>
<laughs> Layo ng pinapanooran mo, Tatay Ben.
Malayo.
Sayang lang kasi at wala kang kuryente dito. Pwede sana itong mabilin mga kababayan ni Commander ng TV. Kahit yung maliit. Basta yung hindi na siya kailangan dumayo pa ng pagkalayo-layo para lang makinuod.
Sabi ng mga bata yung
Kamusta ka naman, Tay?
ayos din, ayos din.
Ha? Kailan ka po, Tatay Ben, naglako? Huling naglako?
Bukas.
Ah, bukas ka pa maglalako.
Kaya sana ay sabi ko bukas na lang.
Bukas na lang. Tay Ben, yung palang nahuli mo nung nakaraan, ilan na ngayon?
Ano?
Yung nahuli mo nung nakaraan, ilan na ngayon?
2 kilo yun.
Oh, 2 kilo na naman. E di matik yun, 300 pesos na naman yun.
Ano yun? Baka mga isa lang. Kung makahuli ako bukas, mapada ko kanina, walang huli.
Ha?
Kahit isa wala.
<laughs> Guguluhan ako kay tatay.
Doon na kumakana doon. Oh. Doon ba?
Ilan na yung nandun mo? Ilang kilo na yung nandyan?
8, yan lang.
Ha?
8.
8 kilo? 8 piraso.
Ah, hindi, yung piraso.
<laughs> Mga ilang kilo yun?
8 yun.
Mga ilang kilo nga? Yun.
Isa, isa.
1 kilo pa lang. Dadagdagan mo pa yung bukas. O kasi ang baba kasi ng bigay ni Tatay Ben sa sa crabs na binibenta niya. Kasi nga daw sabi niya para daw mabilis maubos. Binibenta niya lang ng 150 kada kilo na pwede, sabi nga ng ibang kakilala niya, pwede daw taas-taasan ni Tatay Ben. Para na sa ganun ay kumita-kita pa siya ng mas malaki.
Kali,
Ayaw mo ba, Tatay Ben, itaas-taas yung presyo mo?
hindi, ang ko, kanina pa sana, isip ko baka ba pumunta kayo, yan iisip ko, baka di maabutan.
Okay lang naman, Tay. At kami naman, Tatay, eh kumbaga kung di ka namin dito maabutan, ayos lang. Basta wag mong isipin kami, kung maglalako ka, maglako ka po.
Oo, oo, pwede yun.
Nagtanghalian ka, ay nagtanghalian, nagmerienda ka na.
Merienda na.
Anong mineriendahan mo, tay?
Tinapay.
Ha?
Tinapay.
Tinapay.
Oo. May pertihan daan.
May birthdayhan.
Pinakain ako.
Saan?
Oo. Doon.
Nakikain ka.
Kain pa na. Pinatawag ako pagdaan ko.
Tinawag ka, tas nakikain ka na rin.
Oo.
Okay. Ayos, edi libre na yung merindahan mo. Mamaya po mga kababayan eh.
Tinapay, pansit.
Ha?
Tinapay, pansit.
Tinapay pansit. Ayos na yun, tay. Mahalaga eh, may libreng merienda. Mamaya pong, mamaya-maya, subukan kong palipar ng drone tong location ni Tatay Ben para makita nyo kung saan naka-located yung bahay niya. Kung saan nakapwesto. Makikita nyo po. Pakita ko sa inyo mamaya-maya. Palipad tayo. At time check nga pala, oras na natin. Anong oras na kanina? Parang ano na? 5 PM na. Kasi kagaling mo namin kina Joy Joy at Hurley, nagbisita kami doon. Nagdala ng pasalubong, ng sorpresa. At ngayon, naisipan nga namin, sabi ko maaga-aga pa, daanan natin si Tatay Ben, kamustahin natin kasi may ilang araw yun din na hindi ko to nabisita si Tatay Ben, hindi namin napuntahan ni Rans. Kaya sabi ko, tingnan natin ngayon, kamustahin natin. Kasi sabi ko nga si Tatay Ben ay mag-isa lang. So kailangan na mamonitor po yung ano niya, yung sitwasyon niya. Kung kaya nga lang namin araw-araw, why not na bisitahin si Tatay Ben araw-araw? Kasi nga wala siya ditong kasama. Diba? Okay, dito na kami. Oh, tay, dandahan. Nasigaan mo na yung mga basura dyan.
Oo, pagpara. At tuyo-tuyo na.
Kapag tuyo-tuyo na kasi umuulan-ulan pa.
Oo, sige.
Ano, tay?
Oo na. Bukas ko na, bukas bili.
Tatay Ben, ikaw po ba may mga tanim pa dyan?
Ano?
May mga tanim-tanim ka pa dyan?
Yung anong tanim?
Anong tanim pa meron ka dyan? Anong tanim meron ka? Ha? May mga tanim ka bang gulay dyan?
Gulayin.
Oh, meron? Wala. Ano nakatanim lang dyan? Saging.
Lagi, lagi tanim ko. Tanim ako gabi dito, oh. Dito.
Saan?
Tata, linisan ko. Gabi, may kangkong dyan, oh.
Okay. Tay Ben, alam mo ba na yung kasambahay na kontak natin sa pinsan mo, sinusubukan niya yung best niya para mabigyan ka doon ng trabaho. Ano? At ngayon nga lang hindi niya pa maistorbo yung kanyang amo na pinsan mo kasi nga siya daw po ay busy pa. Ano? Dun sa ginagawang ano movie kasi hindi pa pala tapos yun hanggang sa ngayon. Eh, busy pa. No, pero gustong gusto kanyang mabigyan ng trabaho. Gustong gusto kanyang ilakad doon sa pinsan mo.
Trabaho.
Oo, gustong gusto niya mabigyan ka ng trabaho, tay. Ito po ba, tay, huling tanong? Para alam din niya, baka mamaya gumagawa siya ng paraan tapos ayaw mo naman.
Ay,
O tatanungin kita muna. Ano po ang desisyon mo, tatay, kung bibigyan ka ni Jestoni ng trabaho? Tatanggapin mo ba o hindi?
pinakaw ko, walang babantay dito. Pwede, iiwanan ko ang mga pintanin, pwede.
Pero yung ikaw, tay, yung sagot mo talaga, oo o hindi.
Di, ganito, eh, subukan ko lang, subukan ko lang.
Susubukan mo, pero hindi ka pa sigurado.
Subukan ko lang. Buka, ay,
Pero sa tingin mo, tatay, saan ka ba komportable dito o tingin mo magiging komportable ka doon? O kung sanay ka na dito? Okay lang ba sa'yo na mapapalayo doon sa mga kakilala mo dito? Ayos lang sa'yo?
ayos.
Okay. So, kasi mga kababayan, ang iniisip ko lang dito, baka mamaya ginagawan po ng paraan ng contact ni Commander, tapos mamaya ayawan naman ni tatay o hindi siya ready. Kumbaga, eh kakahiya naman po doon sa pinsan niya kay Jestoni kung sakaling inilalakad nga nung kasambahay niya na contact ni Commander, tapos ayaw naman ni tatay, di ba? Kakahiya naman. Kaya mas maigi pa lang ngayon pa lang, habang hindi pa niya nakakausap, alam na natin kung papayag si Tatay Ben kung sakali mabigyan siya ng opportunity ng trabaho. Oh. At saka sabi ko nga, dapat, Commander, ipaalam mo nung kasambahay kung ano yung sitwasyon ni Tatay Ben, na ganito na siya, ganito ng edad niya, ganito na yung paglakad niya, para yung trabaho na may bibigay, angkop lang sa kaya ni Tatay Ben. At saka, siya nga ay may luslos, hindi pwedeng magbuhat na mabibigat. Depende din kay Jestoni kung okay lang sa kanya yung na ganun na sitwasyon ni Tatay Ben, tapos magtatrabaho sa kanya, di ba?
Pero sinabi mo na may wala ko, meron ako diferensya, sinabi mo na.
Opo, Tay. Yun nga po sabi ko kay Mrs. Sabihin niya po doon sa naglalakad sa iyo na gusto kong magkaroon ng trabaho na ang edad mo ay ganito na, tapos ang paglakad mo ay mahina, tapos ikaw ay may problema, para angkop lang sa kaya mong gawin yung ibibigay niyang trabaho sa'yo. Di ba, Tay? Ayos na sa'yo yun.
Ayos.
At saka mga bayan, e paano kung sakaling aalis ka na? Sino po ang titira dyan sa bahay mo?
Mga kuwan ko, kapatid ko.
Titira kaya sila dito? Payag kaya silang tumira dito?
Sabi ko na lang.
Sige tay, at sana makausap na ni, huwag ko nang banggitin, ayaw niya kasi magpabanggit ng pangalan. O, basta sana matulungan na niya si Tatay Ben at makausap niya yung amo niya si Jestoni para si Tatay Ben naman ay handa naman daw. Basta nga lang kaya niya yung trabaho na ano, kaya niya yung trabaho na ibibigay. Ano tay? Wag lang sobrang bigat na trabaho.
Oo.
Wag lang sobra.
Kung halimbawa tatay ang bigay sa yung trabaho ay sa harden, kaya mo ba?
Oo. Nano?
Sa halimbawa sa pagtatanim-tanim sa garden.
Oo, pwede din.
Kasi may nabanggit nung ano, hindi man niya nabanggit na may halaman na, pero base sa pagkakakwento niya, may boy daw sila doon dati na nagdidilig doon sa mga halaman.
Oo.
Ibig sabihin may halaman sila.
Pwede, yun, kaya ko naman yun.
Ano?
Kaya ko yun.
Hardinero ang tawag yata doon. Yung ba yung tawag doon? Hardinero? Kaya mo yung ganun.
Kaya ko.
Okay.
Mga taniman, para
Kayang-kaya ni tatay kasi dito siya galing sa gantong sistema ng buhay. Kaya kayang-kaya ni tatay yan basta pagtatanim.
ano sa harapin nila, hindi,
Siguro tay, ano, siguro palibot ng bahay.
yan, pwede, kaya yan.
Oh. Kasi hindi man nasabi nga, sabi ko hindi man sinabi na may malaking taniman, pero doon nga sa sinabi na dating may boy na nagdidilig doon ng mga halaman, eh umalis na.
Kaya ko naman yun.
Ay, yung kaya mo siguro yun. Ano tay?
Oo.
Grabe, iba po talaga ang nagagawa mga kababayan ng social media at magiging masaya kami kahit na mapapalayo sa amin dito si Tatay Ben o maaalis siya dito, mas magiging masaya kami. Kasi nga si Tatay Ben ay mapupunta sa alam naming maayos, di ba?
Basta mga gamit, ha.
At sabi ko nga ay karapatan naman ni Tatay Ben na sa natitirang buhay niya dito ay makaramdam naman ng ginhawa sa buhay, hindi puro hirap na lang. No, kami, napamahala namin sa amin to si Tatay Ben, mamimiss namin to na sobra kapag nandoon na siya. Eh, kaya nga lang, kailangan din na kumbaga, mabigyan siya ng oportunidad pa. Kasi masipag po tong tao na to eh. Kumbaga, kailangan niya lang talaga yung mas malaking income. Sana, alam ko naman siguro malaki-laki naman ang sasahod ni Tatay Ben doon if ever man. Tsaka ang pangalawa doon, kamag-anak niya yun, hindi siya pababayaan. Mamaya nga, bigyan pa to si Tatay Ben ng sasakyan. Oh, di ba? <laughs> Mamaya, bigyan ka pa ng sasakyan.
<laughs>
Bigyan ka pa ng sarili mong bahay doon. Hindi natin alam.
Sige na.
Ano, hindi natin alam. Pero kung sakali man, dumating sa punto na gano'n, di salamat. Ano tay? Kundi dahil sa social media, hindi po makikita na ang mga kagaya niya na may connection kay Jestoni na pinsan niya na hindi natin inaasahan na makikita si Tatay Ben at mapapanood. Napakagaling po talaga ng Diyos na para gawa ng paraan yung mga ganitong bagay. Sana nga lang, sabi ko, sana makausap na para malaman na natin yung sagot kung willing ba sila na kunin kahit ganito yung sitwasyon ni Tatay Ben. Okay. Tatay Ben, kamusta naman ang pagtulog mo dyan?
Ayos din.
Okay naman.
Ayos naman. Di ba ako na pag minsan nandiyan ako, minsan.
Ano pinanapapanaginipan mo naman?
Pero matulog kapag minsan sa iba, natulog.
Ay, nakikitulog ka.
Oo, matutulog.
Bakit?
Ay, di man.
Napapanglaw ka?
Baka di ako makasigaw.
Ay, oo.
Di na makuan.
Yung parang bangungot.
Oo, parang, oo, yan. Yan iniisip ko.
Pwede ko may kalahati, ako naman may kasama, pili, ba't di pang handang.
Ang kaso ang problema, wala kang kasama.
Oo. Kaya lang, mahirap. Pag minsan ako natulog, pag minsan lang. Minsan dito.
May kitulog ka pala at natatakot kang baka hindi ka ano.
Halimbawa, 3 gabi, ito naman gabi, doon naman isang gabi.
Nakikitulog ka naman.
Yan ang gawa ko.
Tay, kanino ka nakikitulog?
Ha?
Kanino ka po nakikitulog?
Di kaya dito, may panonood ko pag minsan.
Doon ka nakikitulog?
Minsan di kala Inggo.
Ayaw po.
Oo. Minsan doon.
Okay naman sila sa iyo? Wala naman, okay lang naman sa kanila?
Pag minsan ako natulog.
Okay lang sa kanila, tay?
Masama yung permanente.
Ha?
Masama yung permanente.
Oo, yung kumbaga ipaliwanag mo lang ano, na hindi kasi ako makatulog ng ayos, baka pwede makitulog ako saglit kahit isang gabi ano.
Oo.
Mabait naman sila sa iyo. Mabuti tayo at mabuti ka kasing tao kaya mabait din sila sa iyo. Eh dito, paano na itong isang bahay mo na ito kung sakali makaalis ka? Patitirhan mo din yan.
Pag nandun ang mga kapatid ko,
Patitirhan mo din.
magbaboy siya dito, pwede rin siya.
Pwede rin.
Sabi ko na lang mga ako doon,
Sige tay. Ganito tay, once na nagbigay agad sila ng update sa amin, once na nakapagdesisyon sila kung anong trabaho ba ibibigay sa'yo, kung tatanggapin ka nila sa sitwasyon mo, sabihan ka kaagad namin para masabihan mo agad yung mga kapatid mo, ano, para makausap mo sila, kausapin mo sila ng maayos, sabihin mo ganito ganyan, bibigyan ako ng oportunidad ng trabaho, eh sayang naman, ano, paliwanagan mo ng maayos. Antay, para na sa ganun eh hindi sila, ano, hindi naman sila, kumbaga hindi nila ito pabayaan. Bakit nanghihinayang ka din dito sa binabantayan mo?
kaya ka naman.
Ha? Nanghihinayang ka? Gaano ka na ulit, Tatay Ben, dito nagbabantay ng niyugan? Gaano ka nakatagal nagbabantay? Ilang taon na?
Kuha na dito, sobrang 30 anyos.
30 years? Ay, grabe.
Sobra 30 anyos na.
Sobrang tagal niya na palang binabantayan itong niyugan na to. Napakatagal mo na pala dito, Tatay Ben, ano?
Matagal na.
Sa location na ito. Ibig sabihin, Tay Ben, di ba nagkaroon ka dati ng asawa dito?
Ha?
Di ba nagkaroon ka dati ng kinakasama dito?
Anong araw na ano?
Tapos may mga anak siya na pinalaki mo?
Wala kalak dito. Ha?
Kaya nga po, may anak siya, yung kinakasama mo.
Oo, may oo.
Nag-ilang taon kayo dito nagsama?
Wala, mga 7 taon.
7 taon din kayo nagsama? Matagal din pala, ano? Grabe.
Kaya ako na palaki ng mga anak niya, ako na palaki.
Oo nga po tayo, nabalitaan ko, ikaw nagpalaki. Tapos nung okay na sila at namatay yung nanay, iniwanan ka.
Okay naman. Iniwanan ako.
Kaya lang, ano, mga ugang walay mga anak na, eh, magali. Pinabayaan ko na lang.
Hiwa-hiwalay. Pero ngayon tay, kilala ka pa naman nila.
Oo, kaya naman.
Kinakausap ka pa naman.
Ano yan ba? Pag ako napunta, maybe kung anong binibigyan, bigyan mo na. Yung isda, bigyan ako.
Ano, mga anak-anak mo na yon? Binibigyan ka rin?
Ha?
Yung mga pinag-aral mo? Pinalaki mo?
Oo, pinaaral ko din.
Ayos din pala kahit papaano. Binibigyan siya daw. Binibigyan-bigyan ng isda. Ganyan.
Kaya patuloy sa pag-aaral, ayaw mag-uro. Gusto daw, gusto niya, adala.
Tay, saan mo kinukuha yung pera mo noon nung pinag-aaral mo sila? Anong ikaw nagpapalaki?
Pero, yung, ay, handa lang, kuhan, elementary.
Saan ka tay kumukuha ng panggastos?
Ayaw ba ako, pinaaral ko na, high school.
Oh, may pinag-aaral pa palang high school to si tatay.
Kaya lang, patay naman.
Saan mo tatay kinukuha yung panggastos noon?
Ay, di sa ano, Nyugan.
Ay, yung parte mo na binibigay sa'yo sa pagbabantay mo.
Oo, parte ko. Minsan nauli ako, pag minsan uli.
Uling.
Pero di na ka nag-uli na yun.
Grabe.
Iniiwasan ko na.
Sakripisyo din ni Tatay Ben. Kasi magbubuhat ka dun ay.
Baka maabutan ng kuwan, pasma.
Kaya nga tay, mabutan ka ng pasma. At saka magbubuhat ka dun sako-sakong bigas.
Tapos baka ka malamig, hinaw ka malamig.
Kaya nga po.
Iniiwasan ko na.
Grabe. Sakripisyo din talaga ni Tatay Ben. Tatay Ben, saludo ako sa'yo. Kahit na hindi man naging matagumpay yung pamilya mo na magkakasama kayo, at least sinubukan mo silang pag-aralin. Ano? Kaya saludo ako sa'yo, Tay. O, makapal-kapal na ulit yung buhok mo. Ayaw mo ba magpagupit?
Kalpapal na rin.
Ha? Makapal na nga yung gilid niya tayo. Pagbawasan mo na ulit. Ha? Punta ka ulit doon.
Binabawasan ko na baga dito. Ako na.
Ay, ikaw nagbawas?
Oo.
<laughs> Pagupitan mo doon para maayos.
<laughs> Mahaba dito. Binabawasan ko dito kasi makuha ako.
Pagupitan mo sa kanya. Sa kaibigan namin, ha?
Oo. Baka mga Sabado Linggo, wala.
Pagupitan mo sa kanya.
Mahaba na.
Ha? At mabait yun. Ano? O, pinagbabayad ka niya, hindi.
Hindi.
O, di ba? Ganun kabait yun.
Bigyan ko naman, ayaw mo kunin.
Ay, hindi niya kukunin talaga yun, tay.
Naalala siya, naalala ikaw.
Ako daw naalala niya.
Oo.
Hindi, kahit hindi ako maalala niya, tay, talagang mabait na tao yun. Kahit na hindi ko sinabi man o ano man, eh, mabait talagang tao. Kaya, libre gupit ito si Tatay Ben doon. Kaibigan namin ni Renz yun. At may pwesto siya. At sabi ko nga minsan kay Tatay Ben, punta ka doon sa kanya at gugupitan ka niya. May pambayad man siya pero hindi nga talaga tatanggapin yon. Alam kong hindi tatanggapin yon. Okay. Sige, Tay, basta bukas pagupit ka ha. Pag may oras ka bukas, magpagupit ka.
Bukas.
Ay, maglalako ka ba bukas?
Oo, bahala ka ako bukas.
Okay, di pag may free time ka, pagupit ka. Ano, Tatay Ben?
Ba.
Kumusta? Wala naman ang nagpunta sa'yo dito. Wala sa'yo nagpunta, wala.
Ano na.
Walang pumunta sa'yo.
Wala man, wala man.
Walang nagpunta. Okay, ayaw niya talaga siguro humingi ng sorry, ano? Ayaw niya talaga humingi ng paumanhin siguro, ano tay? Hayaan na lang natin?
Oh, bayaan na.
Ay papabarangay pa natin, hayaan na lang.
Bayaan na, bayaan mo na. Para hindi tayo mainitan tayo. Diba?
Sige po tatay. Kami naman eh, concern lang naman kami sa iyo.
Tama kaunti naman yung diferensya ng kaunti.
Oh, sana lang wag na maulit, ipag-pray na lang natin, ano?
Huwag lang ubusin.
Oh, wag lang abusuhin, na sobra naman.
Oo. Huwag lang ubusin.
O kasi kami mga kabayan, concern lang kami kay Tatay Ben, kaya gusto namin mapabarangay sana para mabigyan ng leksyon, unang-una, tapos pangalawa ay hindi na ulitin. O kaso nga lang, syempre si Tatay Ben pa rin tatanungin natin kung gusto niya, didiretso kami, dito lang kami. Pero sabi nga niya, hayaan na lang at baka mapag-initan daw siya. Ganyan, so sundin natin siya. At sana naman, wag na maulit po yun kasi kawawa naman po si Tatay Ben. No, sa sitwasyon niyang ganito ay dapat mas kaawaan natin siya at hangaan imbis na paglamangan, di ba? Ngayon Tatay Ben, lalabas ka pa ba? Lalabas ka pa ba ngayon?
Malabas di, malabas di.
Malabas ka pa? Saan ka magagabihan?
Doon sa kanan ko.
Saan? Okay naman daw doon na nagagabihan ka.
Okay naman.
May pagkain ka pa ba dito? May pagkain ka pa dyan?
Mayroon dyan, meron.
Meron. Sige, anong oras ka bukas maglalako, tay?
Eh, baka umaga bukas.
Hanggang anong oras yon sa tingin mo, sa tansya mo?
Ah, pagbalik.
Oo, hanggang anong oras yon?
Sa bagay, madali naman. Baka 3:00, nandito na ako.
3:00 ng hapon? Inaabot ka ng ganong oras sa paglalako?
Hindi, madali lang yun, kaya lang,
Marami ka pang dadaanan.
yung marami na, hindi, meron akong isang bayan.
Ah, nag-i-standby ka pa. Pero mabilis lang yun maubos. Ano ba yan, tay?
Mamasi.
May mga suki ka na talagang kumukuha sa'yo? O iba-ibang tao ang bumibili?
Ah, mara.
O may suki ka talagang pinagdadalahan?
Mupil.
May suki ka?
Oo. Kuhan, meron nag-order ba sa akin?
Ay, may umorder talaga. Oh, ganun. Akala ko naman to si Tatay Ben eh yung random people lang.
No.
Ano pala, talaga palang may pinagdadalahan siya. Kaya pala mabilis lang maubos daw yung kanyang tinitinda na crabs. O sige, at ganto. Nagpunta din kami dito para tingnan nga yung sitwasyon ni Tatay Ben. At saka, ayun, na-excite lang ako. Dapat nga sabi ko, si Commander na magsabi kay Tatay Ben pumunta siya dito. Tungkol nga doon sa sinabi nung connection kay Sa pinsan niya kay Jestoni na yung ano natin doon, yung source natin doon. Kumbaga, yung nakikipag-communicate kay Commander, na excite lang ako na nagsabi siya ng ganun na kahit daw hindi na si Tatay Ben makukuha dun sa ginawang taping dati na pwedeng magkatrabaho si Tatay Ben doon, eh pwede naman daw niyang kausapin pa rin yung amo niya at kumbaga malaki yung tiwala sa kanya kasi sobrang tagal na daw niya doon. May edad na po ito sinasabi ko. At kumbaga malaki na yung tiwala sa kanya kaya kapag may mga kailangan si Jestoni, siya yung humahanap ng tao. So ngayon, gusto niya rin tulungan si Tatay Ben na mailapit nga din sa kanyang kamag-anak unang-una. Tsaka mabigyan din ng oportunidad, di ba? Hindi yung nasa ganito lang, di ba? Hindi yung nagtitiis si Tatay Ben sa ganito. Magkaroon din ng iba namang takbo ng buhay. Tatay Ben, i-update kita ha, sabihan kita. Kapag ka kinontak na kami, sabihan kita agad, ha? Para kausapin mo agad mga kapatid mo, ha? Para kahit papaano, kung makaisip ka dito umuwi, may uuwian ka. Ano? Meron ka pa ring nyuga na babalikan. Kasi ipabantay mo lang muna sa kapatid mo. Kasi hindi natin alam mamaya, hindi naman komportable si Tatay Ben. Mamaya di namin alam, hindi ka naman komportable sa maging buhay mo doon. Baka mamaya, mamiss mo dito, gusto mo dito. O, at least, kung may nagbabantay ditong kamag-anak mo, kapatid mo, may babalikan ka.
Oo.
May bahay ka pa rin naman dito.
May bahay na.
O, di ba? Magandang idea yon para may choice pa rin. Ano? Hindi yung iiwan mo na lang ito na walang magbabantay. Wala ka nang babalikan, baka wala ka nang balikan. Ano?
Ay, sabi ko, yung kapatid na, bigyan ko kanila kapatid.
Tama nga naman. Bigay na.
Kapatid dito.
Okay. Okay, sige. At si Tatay Ben pala, eh, lalabas pa ulit. At naiinip nga siguro talaga dito. Kaya gusto niya doon muna siya sa mga kaibigan niya dyan sa labasan. At ito naman siya, update natin. Okay na okay naman si Tatay Ben. Walang nararamdaman, walang sakit. At
Bukas, mapunta ko pa, sabi ko mga kapatid ko, hindi na magtira dito para may babantay.
tuloy pa rin sa ginagawa niya. O, sige po Tatay Ben. Sabihan mo sila, ha? Okay. So, asan na si Rans? At ihatid natin si Tatay Ben dun sa pinupuntahan niya kasi may kalayuan din. O, nadatnan namin siya dito kanina papasok. Hindi ko alam kung anong gagawin niya. Ilalabas na naman
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off.